Na-experience mo na ba? Yung tipong kasama mo siya pero parang mas malungkot ka kaysa noong mag-isa ka pa? Yung katawan mo nandoon pero ang isip mo laging napapagod, laging nag-aalangan, parang may mabigat na hindi mo maipaliwanag. Marami sa atin, lalo na pag tumuntong na sa edad dalawampu pataas, nakakaranas ng mga relasyong sa simula akala mo perfect na, masaya, sweet, parang lahat ng sakit sa puso ay may gamot na. Pero habang tumatagal, parang unti-unting nauubos ka. Hindi sa isang malakas na suntok, kundi sa dahan-dahang saksak ng katahimikan, ng hindi pag-unawa, ng hindi mo na makilala ang sarili mo. Kaya mahalaga ang pag-uusap na to, hindi para guluhin ang relasyon mo. Hindi rin para sabihing umalis ka agad, pero para tanungin mo ang sarili mo, tama ba talaga tong taong to para sa akin? Dahil minsan hindi sapat ang pag-ibig. Minsan kailangan din ng respeto, ng kapayapaan, ng pagkakapantay. At ngayon gusto kong ilahad sa iyo ang limang senyales na maaaring nasa maling relasyon ka gamit ang karunungan ng mga Stoic. Hindi ito para husgahan ang partner mo. Ito'y para tulungan kang makita ang mga sagot na matagal mo nang nararamdaman. Pero iniiwasan mong harapin. Simulan natin. Ang una, you're constantly walking on eggshells, metaphorically speaking. Yung pakiramdam na laging kang nag-iingat sa bawat salita, bawat kilos, dahil baka magalit siya, mabwisit or lumayo. Hindi ka na makapagbiro. Hindi ka na makapagsabi ng saloobin mo. Parang araw-araw kang sumusugal kung okay ba ang mood niya o hindi. Ang isang Stoic, tulad ni Epictetus, ay naniniwala na hindi natin kontrolado ang galit o reaksyon ng iba. Pero kontrolado natin kung sino ang nilalapit natin sa buhay natin. Kung may taong hindi mo na ma-express ang sarili mo, hindi dahil masyado kang emotional, kundi dahil takot kang madurog, baka hindi na relasyon yan, baka pasakit na. Ang relasyon ay hindi dapat parang minahan ng mga granada. Hindi dapat palaging may kaba. Hindi mo trabaho ang i-manage ang emosyon ng partner mo sa bawat segundo. Ang totoo, kung mahal ka ng tao, hindi mo kailangan maglakad ng maingat dahil alam niyang hindi mo layuning saktan siya. Kung kailangan mong itago ang totoo mong nararamdaman para lang mapanatili ang kapayapaan, tanungin mo, anong klaseng kapayapaan yan? Ngayon, dumako tayo sa pangalawa.
Ikalawang sign, your values and goals don't align. Maaaring pareho kayong may pangarap. Pero ang tanong, pareho ba kayo ng direksyon? Isa sa pinakamahalagang foundation ng isang matatag na relasyon ay shared purpose. Kung gusto mong mamuhay ng simple at tahimik, pero siya gusto ng marangyang lifestyle at recognition sa social media, magkakabanggaan kayo. Hindi ngayon, pero darating ang araw. Seneca once said, "If a man knows not to which port he sails, no wind is favorable." Kung wala kayong parehong direksyon, bawat hakbang ay magdudulot ng friction. Hindi mo siya kailangan pilitin magbago at hindi mo rin kailangang isakripisyo ang sarili mong mga prinsipyo para lang magkasya sa mundo niya. Ang values mo ay hindi lamang kagustuhan ito, ang batayan ng iyong buong pagkatao. At kung araw-araw mong kailangang isantabi ang paniniwala mo para lang manatili sa relasyon, parang sinasabi mo na rin sa mundo na hindi mahalaga ang pagkatao mo. Subukan mong isipin to. Sa isang biyahe, gaano man kalakas ang makina, kung magkaibang direksyon ang gusto ng driver at navigator, saan kayo pupulutin? Hindi mo kailangang magalit. Hindi mo kailangang gumawa ng eksena. Pero kailangan mong maging totoo. Totoo sa sarili mo. Dahil kung hindi kayo magkahanapan ng gitna, walang stoic virtue o pagmamahal ang makakapuno sa puwang na yan. Kapag naranasan mo na yung dalawang yan, laging may takot sa galaw mo, at hindi nagtutugma ang mga prinsipyo nyo, hindi ibig sabihin kailangan mo agad bumitaw. Pero siguro panahon na para umupo ka, huminga, at tanungin ang sarili mo ng walang halong takot, guilt, o pressure. Ako pa ba to? Dahil minsan, hindi lang puso ang dapat mong pakinggan, dapat pati isip, pati katahimikan mo. At kung naramdaman mo na yung bigat ng paglalakad sa bubog, at kung nasimulan mo ng tanungin ang sarili mo kung kayo pa ba'y nagtutungo sa parehong direksyon, baka ito na rin ang tamang oras para pag-isipan ang susunod na senyales. Ikatlong sign, the relationship feels one-sided. Alam mong nararanasan mo to kapag ikaw na lang ang gumagawa ng effort. Ikaw ang laging unang bumabati. Ikaw ang laging umaayos ng gulo. Ikaw ang nag-a-adjust. Parang ikaw na lang ang may gusto. At ang masakit pa, kapag pinuna mo to, ikaw pa ang lalabas na demanding, needy, or masyadong emosyonal. Pero tanungin mo to sa sarili mo, sa isang partnership, dapat ba isa lang ang kumikilos para buuin ang relasyon?
Sabi ng mga Stoic, love is not just about passion. It's about virtue, balance, and respect. Hindi pagmamahal kung palagi kang nauubos. Hindi ito sacrifice kung isa lang ang palaging nawawalan. Ang tunay na relasyon ay dalawang taong parehong nagpapasya araw-araw na piliin ang isa't isa. Hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto. Kung nararamdaman mong ikaw ang laging umaalalay, habang siya ay laging inaalalayan, baka hindi partnership ang meron kayo. Baka ikaw lang ang may hawak ng lubid, habang siya'y matagal nang bumitaw. At oo, mahirap aminin, mahirap tanggapin. Dahil minsan iniisip natin na baka sakaling magbago siya, na baka konti pa, ayos na ulit ang lahat. Pero ang Stoic ay hindi umaasa sa hindi pa nangyayari. Sabi nga ni Marcus Aurelius, huwag mong umasa na mangyari ang mga kaganapan na nais mo. Instead, welcome what happens as it is. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo, kailan ka huling naging malaya sa piling niya? Kung hindi mo na maalala, baka dahil hindi ka na rin ganap na masaya. Lahat tayo ay gustong mahalin, pero huwag mong hayaang kapalit ng pagmamahal ay ang sarili mong kalayaan. Ang kalayaan mong tumawa, magkamali, matuto, at magmahal ng totoo. Hindi ka dapat ikulong para lang matawag na nasa relasyon. Kapag hindi ka na makakilos, makaisip, makapagsalita, ayon sa sarili mong damdamin, para saan pa ang relasyon? Hindi lahat ng relasyon na may I love you ay tunay. Minsan, mas totoo pa ang tahimik mong pag-iisa kaysa sa paulit-ulit na pagtiis sa isang relasyon na pinipigilan kang maging ikaw. At kung nararamdaman mong unti-unti ka nang nawawala, hindi dahil sa trabaho, hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa kung paano ka tratuhin ng taong pinili mong mahalin, then maybe it's time to remember this. Ang Stoic ay hindi takot mag-isa. Ang Stoic ay takot mawala ang sarili niya habang pilit niyang pinapaligaya ang ibang tao. Hindi mo kontrolado kung kailan siya magbabago. Pero kontrolado mo kung hanggang kailan mo pipiliing magtiis. Huwag mong hayaan na ang pagiging maunawain mo ay gawing lisensya ng ibang tao para abusuhin ka. Ngayon, dumako tayo sa isa pang mas masakit pero madalas hindi napapansin. Ang ikaapat na sign, you can't be your authentic self. Ito yung klaseng relasyon na unti-unting binubura ang pagkatao mo.
Hindi sa isang sigaw kundi sa libo-libong maliliit na joke lang, pangungutya, o tahimik na pagdidisapprove sa kung sino ka. Gusto mong sumayaw, tatawanan ka. Gusto mong magsalita tungkol sa mga pangarap mo, babalewalain. Gusto mong magbihis sa gusto mong style, bibiruin kang O A. Maliit man sa paningin ng iba, pero paulit-ulit itong dinudurog ang loob mo hanggang sa darating ang punto na hindi mo na alam kung sino ka nang wala siya. Pero teka, dapat ba talagang mawala ang sarili mo para lang maging katanggap-tanggap sa taong mahal mo? Ang sagot, hindi. Dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi binubura ang pagkatao mo. Sinasalubong ka nito kung sino ka ngayon at sinusuportahan kang umangat pa lalo hindi para baguhin ka, kundi para tulungan kang lumago. Ang Stoic na pananaw dito ay malinaw. Ang isang tao ay dapat mabuhay ayon sa kanyang kalikasan, ayon sa kanyang katotohanan. Kung hindi mo na kayang tumawa ng totoo, umiyak ng totoo, o maging ikaw sa harap ng taong mahal mo, hindi mo partner ang kasama mo. May bantay ka. At huwag mong iromantisa yan. Hindi yan pagiging passionate. Hindi yan healthy conflict. Kung kailangan mong itago ang mga bahagi ng pagkatao mo para lang hindi siya mainis o umayaw, hindi ka minamahal, pinipilit kang ikahon. Pag-isipan mong mabuti. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Pero kung may bahagi sa puso mong nagsasabing, tama na, baka iyon na ang totoo. Minsan ang pinaka nakakatakot hindi yung wala ka nang nararamdaman, kundi yung alam mong sobra ka pang nagmamahal, pero hindi mo na alam kung bakit ka pa nananatili. At dyan pumapasok ang huling senyales. Ang ikalimang sign, you're staying out of uh, fear. Hindi dahil masaya ka, hindi dahil mahal ka pa niya gaya ng dati, kundi dahil natatakot kang magsimulang muli, natatakot kang mag-isa, natatakot kang baka wala nang darating na iba, o baka hindi mo kayanin kung wala siya. Pero tanungin mo ulit ang sarili mo. Anong klase ng relasyon ang pinipili mo, yung nagtuturo sa'yo ng tapang? O yung pinapaalala sa'yo araw-araw kung gaano ka kahina? Hindi ito pagmamahal kapag ang dahilan mo sa pananatili ay takot. Yan ay attachment. Yan ay trauma. Yan ay illusion ng comfort. Ang Stoic philosophy ay nagtuturo ng isang napakahalagang bagay. Kailangan natin never na maging alipin sa anumang bagay. Wala sa kasiyahan, wala sa tao, wala pa sa pag-ibig. Dahil kapag ang puso mo ay pinamumugaran ng takot, ang buhay mo ay pinamumugaran ng kasinungalingan. Isipin mo to, may isang kandado. Luma, kalawangin, matagal nang sira. Pero ayaw mong iwan kasi sanay ka na sa itsura nito. Ayaw mong palitan kasi baka masira lalo. Pero habang hawak mo yon, hindi ka makakapasok sa bagong pinto. Hindi mo mabubuksan ang mga posibilidad na karapat-dapat sa'yo.
Ganon din sa relasyon. Habang kapit ka ng kapit sa takot, hindi mo mamamalayan. Ikaw na pala ang nagsasara sa sarili mong kapayapaan. Pero paano nga ba bibitaw kung ang kinatatakutan mo ay ang sakit pagkatapos? Simple. Hindi mo lalabanan ang sakit, tatanggapin mo ito. Ang Stoic ay hindi umiiwas sa sakit. Hindi siya nagtatago sa likod ng kasiyahan para lang iwasan ang katotohanan. Ang Stoic ay nakaharap sa realidad, maski gaano ito kasakit, dahil alam niyang ang tunay na kalayaan ay hindi sa kawalan ng sakit, kundi sa kakayahang harapin ito ng may dangal. Kapag natutunan mong harapin ang takot mong maiwan, malalaman mong hindi pala siya ang nagpapalakas sa'yo, ikaw mismo. Yung may kapayapaan kahit mag-isa, o yung punong-puno ng takot kahit may kasama, baka ito na yung pagkakataon para piliin ang sarili mo. Baka ito na yung season ng pagtuturo, hindi ng pagtitiis. At baka ito na rin yung moment kung saan dapat mong sabihin sa sarili mo, tapusin na natin to, hindi dahil hindi na kita mahal, kundi dahil mahal ko na ulit ang sarili ko. Sa Stoicism, ang pinakamahalagang prinsipyo ay buhayin ang katayuan ayon sa natura. At ang nature mo ay hindi para apihin, hindi para palaging umiwas, hindi para palaging matakot. Ang nature mo ay para lumaya, magmahal, at mamuhay ng may dignidad. Kaya ngayon, habang iniisip mo ang mga senyales na ito, habang pinipilit mong buuin ang mga sagot sa isip mo, tandaan mong hindi mo kailangang malaman ang lahat ngayon. Ang kailangan mo lang ay ang tapang na harapin ang totoo. At kung umabot ka na sa puntong ito, isa lang ang ibig sabihin, may bahagi na sa iyo ang gising at minsan, yun lang ang simula na kailangan mo. Kung may natutunan ka sa video na ito or may hugot kang gustong ilabas, mag-comment ka lang sa baba. Walang judgment dito. Lahat tayo dumaan sa ganyan. Like mo na rin ang video kung nakarelate ka at subscribe ka na para sa mas marami pang usapang matapang, makatotohanan at makabuluhan. Tandaan mo, ang katahimikan ay hindi kahinaan. Minsan ito ang pinakamalakas na tugon. At sa huli, ang tunay na pagmamahal ay yung hindi kailangang ipaglaban kung totoo. Embrace Stoicism, take control of your path, and live a life defined by virtue and integrity. Ang kapayapaan mo ay mahalaga. Huwag mong hayaang nakawin ito ninuman. Keep going. Stay strong. At tandaan mo, ang tunay na ikaw, yan ang pinakamagandang pagmamahal na maibibigay mo sa sarili mo.